May talbos tayo ng mangga. Ayan. Ito, ito, ito. O, lima. Ayan, pwede na. Pakuluan ito sa isang basong tubig para inumin at gagawin ko pong tsaa. Kumikirit po kasi mga kaalunan yung aking uh, paikot o yung sa loob ng aking mata. Um, tsaka apektado po yung aking ulo. Sumasakit po yung aking ulo. Kaya ito po yung pakuluan ko lang mga kaalunan. O, inumin ko po. O, yan, gawing tsaa. O, ganito lang po mga kaalunan yung aking kinukuha pagka ho sumasakit yung aking mata at ang ulo. Yan, pakukuluan ko na po mga kaalunan. Para meron akong iinumin, gawing tsaa. Isang basong tubig lang yan. Oh wow, ang bango. Ang sarap ng ano, ng bagong pitas ng dahon ng mangga. Yan oh. Ayan ang kulay niya mga kaalunan. Talagang pinakulo ko siya ng mabuti para yung lasa ng dahon eh mapupunta po dyan sa tubig. Ayun, tamang-tama lang. Napakaganda po nito mga kaalunan, yung uh, kumikirot po yung ating mata at sumasakit din ang ating ulo. Ayan lang po mga kaalunan. Ayan, hanggang sa muli, maraming salamat po.